Kumusta, mga ka-Bossmar Vlog? Ito nga pala, ano mo, napakamot pa ako ng ilong, mga ka-Bossmar Vlog. Ito nga pala ang aking konsehal, si Mariano Pascual po. Siya po ang may-ari ng motor, mga ka-Boss Vlog.
What?
Ayun po, binabaklas na po ang bituka, ay este, di pala bituka. Ano po lang ng makina. Dito nga pala sa Balino Street nga, mga tropa. Ayun po, mga tropa. Ayun po, mga ka-Bossmar Vlog po, mga tropa. Binabaklas na po ang makina po, mga tropa.
Nice!
Ayun po, mga tropa. Hinihintay lang naman po, mga tropa. Ayun po, mga tropa talaga. Sira na po talaga.
Oh my God!
Kaya po, mga tropa, pinabaklas na at papalitan po yan, mga tropa. Ayun po. Tinusok po, mga tropa. Inaalis na po pala ang kadena. Yung maliit pong kadena, mga tropa. Ayun po, mga tropa, nabaklas na pala.
Nice!
Mga ka-Bossmar Vlog, ayun po, mga ka-Bossmar Vlog po, mga tropa. Ayun po, nabaklas na po, mga tropa. Inom ako, mga ka-Bossmar Vlog, mga tropa. At ako ay nagutom ng merienda. Ino-opera pa ang aking motor. Ay, este, makina pala ng motor. Mga ka-Bossmar Vlog, naghihiling sila ng shoutout daw. Parang
Yan na, oh. Manager, wash out, wash out, wash out.
Shout out!
Shout out!
Nice!
Rock and roll!
Ano, mga ka-Bossmar Vlog, narinig niyo ba? Pamali-mali nga sila ng mga sinasabi nila, pero okay lang yun. At least napa-shout out, shout out sila, mga tropa. Yun nga, mga ka-Bossmar Vlog. Kalakalansay na ang aking makina, mga ka-Bossmar Vlog. Yun nga pa, mga ka-Bossmar Vlog. Siya ay ooperahan na, este, hindi pala pa ooperahan. Papalitan po pala ng mga pyesa. Yun na nga po, mga ka-Bossmar Vlog. Bumabiyahe nga pala kami papunta ng palengke, mga ka-Bossmar Vlog. Ay nga pala ang gamit nato, mga ka-Bossmar Vlog. Ayun po ang papalitan dito, mga ka-Bossmar Vlog. Ayun po. Nandito na nga pala kami sa palengke, mga ka-Bossmar Vlog. At bibili na po kami ng aming gamit, mga ka-Bossmar Vlog. Ayun po.
Okay.
Ayun po, mga ka-Bossmar Vlog. Bibili na po si Konsehal Mariano Pascual po. Ayan po, mga ka-Bossmar Vlog. Ayan po, naghihintay nga pala ako dito, mga ka-Bossmar Vlog. Dito nga pala sa Hamburgers Motorcycle Park. Yun na nga, ka-Bossmar Vlog. Pinapanood ko si Kuya kung paano gagawin to, mga ka-Bossmar Vlog. Tignan naman po, mga ka-Bossmar Vlog. Malapit pag gagawin ni Kuya dito, mga ka-Bossmar Vlog. At kakabit ng mga pyesa, mga ka-Bossmar Vlog. Ito po, mga ka-Bossmar Vlog. Laki ng pyesa po, mga ka-Bossmar Vlog. Ay, este, hindi pala pyesa po, mga ka-Bossmar Vlog. Ito nga pala, isang bearing po pala ito, mga ka-Bossmar Vlog.
Eh po mga bossmar Vlog, sisimulan na po ni Kuya ikabit po ito mga bossmar Vlog. Ayun po mga bossmar Vlog. Pinapasok na niya po ito mga bossmar Vlog. Eh po, pinupukpok niya po ito mga bossmar Vlog. Dito pala paggawa na ito mga bossmar. Iniikot niya parang LC lang pa pala ito mga bossmar Vlog. Pinupukpok pa niya po mga bossmar Vlog. Tingnan niyo na po, panoorin niyo si Kuya, mapakagilis naman ito mga bossmar Vlog. Ayan po mga bossmar Vlog. Iikutin niya ito mga bossmar Vlog. Nagpunas muna saglit si Kuya mga bossmar Vlog. Iikutin niya ulit ito mga bossmar Vlog na parang LC mga bossmar Vlog. Ayun nga po, iniikutin niya po. Ayun nasa baba. Ayan po siguro ang makina na yan nagdidiin dyan mga kabosmar Vlog para masiguro matanggal ang bearing dito mga kabosmar Vlog.
Nice!
Lupit naman ni Kuya Kabosmar Vlog.
So
Ayan po, nandito na nga pala kami dito mga kabosmar Vlog. At nagawa na nga pala ang pyesa na yun mga kabosmar Vlog. Ay, este bearing pala. Balba ang tigas ng ulo ko. Bearing nga pala yun. Ayan po mga kabosmar Vlog. Ay mga gamit. Ito mo, nililinis na po mga kabosmar Vlog. Yung mga gamit mo na yan mga kabosmar Vlog. Ayun na nga po mga kabosmar Vlog. Yari na nga dito mga kabosmar Vlog. At ako'y namamasada na mga kabosmar Vlog. Ayun na nga po mga kabosmar Vlog. Naghihintay na nga ako dito ng sakay mga kabosmar Vlog.
Nice!
Paano mga kabosmar Vlog? Hanggang dito na ako. Maraming salamat.